Te? fifty percent off?
Wala ako? Nakakuha ako.
Ano yung style?
Ay, yung sapatos?
Yung tsinelas?
Tsinelas? Hindi. Kumuha ka? Hindi eh. Baging kinuha ko eh.
Tawag ito, nagbablog eh.
Nagbablog ako, guys.
Bag na Parisian?
Oo. Hi, guys. Welcome to my vlog. Happy now, iyak later.
Ganda.
Sale na.
Ha? Oh. Ito.
In.
Saan galing yan?
Mukhang magnanakaw ng camel ah.
<laughs>
Mukhang magnanakaw ng camel.
Sino, sino gagamitin po an?
Ako, pera mo ko.
Perang.
Ako muna.
Perang ako.
Matanda na ako.
Ay, ito yung may kinuwento sa atin. Napaka-inosente ng pagkikwento. Sabi niya, may nakita kami doon, robot. Sabi niya, gumagalaw. Nagulat si Minet.
Ayun yan oh.
Sabi niya, tawa-tawa ko.
Uniqlo.
Unique.
Ayun.
Unique.
Oh!
Ha?
Sabi ni Minette oh.
Sabi pa ni Minet, putang ina.
Putang ina.
Putang ina.
Oh, dami.
Saan yung robot?
Binidyo ko eh.
<laughs>
Jollibee? Ah, sa, Jo- ah, sa Jollibee! Robot doon!
Nag-hi nga daw siya. Hello.
Kumuha ako ng ano, eh, eh umikot ng gano'n.
Nagulat ka daw yata, ewan ko.
Putang ina.
Ano to?
Nagulat ako sa pag ano, ulitin mo nga. Kasi baka nagkamali ako ng pagdinig. Yung pala talaga.
Ay, kasi nga, umikot ka ng gano'n.
Sabi ni Minette, putang ina.
Kukunin ko. Wala siya umikot. Ay, putang ina. Ang gago.
Storyteller.
Baliw ka talaga.
Yun yung pagkakwento niya, ano eh.
Yun pala, bawal, bawal. Smooth na smooth.
Galing ng pagkakakwento eh.
Smooth na smooth eh, putang ina.
<laughs> Uy, halika na.
Legit, legit. Hindi siya chismoso.
Umikot, umikot siya, tapos sabi niya, putang ina.
Napaka
Ako sabi sa'yo eh.
Ang inosente lang ng kwento niya, di ba?
Huwag mo ikukwento yung mga bagay na... Hawakan niya.
Ano yung sa'yo dyan?
Ha?
Ay, ano? Ewan, ba si Andre, ano ba yan?
Kaya lang pare si Andre.
Sige na, Wen, ikot mo na.
Sabi ko nga, wait. Sabi ko nga, wait, sumukat ka na ng sapatos. Wait, sabi ko, pagtingin ko si Andre, sabi niya, eto, Salvatore.
Oh, ano nabili niya? Siya?
Ano yun? Uy, mga kapit, ano yun daw?
Ariel yan. Tara na!
Ikaw wala ka?
Bayad na kayo.
Halika na, bili ka ng t-shirt.
Hindi.
Eee!
Minet!
Eee!
Minet!
Ayoko na.
Kaya di ka naman na tribal lang.
Hindi, eh.
Birthday mo?
Yo! Hindi, hindi. Sa tribal tayo.
Mahal ang tabi po, tabi.
May anniversary daw namin kagapon.
Ay, wow!
Mahal ang...
Happy anniversary!
Uy, thank you. Mahal ang t-shirt dito.
Ano tayo nag...
eight hundred. Yung tsinelas doon, nine hundred. Tara.
<laughs>
Doon na lang.
Adilet?
Kaya nasa la...
Adidog, oh.
Gusto nga kumuha.
Adidog.
Aqua.
Nakita mo?
Oo.
Minet!
Dito naman na po eh.
Tingnan nga natin.
Gagamitin ko mamaya.
Ayaw nga, saan lalaro nyo?
Dito, ba puro pang bata rin.
Kalma, kalma. Kalma. Kailan, mamaya, maglalaro tayong lahat.
Nasa taas yata eh.
Ha?
Nasa taas yata.
Maglalaro tayong lahat.
Sino?
Yung palaruan.
Oh, tagu-taguan.
O, tara na, bayad na tayo.
Tagu-taguan na.
Ikot na tayo.
Tago-tago ah.
Tagu-taguan na.
Oo, oh, ano, tago-tago ah.
<laughs> Tagu-taguan na. Halika na, dali.
Ay, puta ko kay Gaya, nasa Ro.
Huwag na kami magtatago.
Lalabas na ako dito, bahala rin sa Robby Rab.
<laughs> Magtatago na kami.
Bayad na
Para kahit
Ah, sige, bayad na tayo, tara.
tayo.
maghiwa-hiwalay na tayo.
Oo. Hindi, maglalaro daw
Mag
Ano, last ikot.
sila eh.
magtatago-taguan na kami. <laughs> Bye, guys.
Ito.
Huwag doon lang lang.
Uy, halika na. Tago-taguan na.
Nakakuha ka na ba naman?
Kay Riel.
Sa'yo.
Hindi na.
Sa taas!
Sa pen shop, sa pen shop, sa pen shop.
Ayoko.
Sa pen shop tayo. Gusto ko sa pen shop eh.
Si Christian, nagtatanong siya saan.
Gusto ko rin sa pen shop.
Eh, tama na yan.
Gusto ko sa pen shop.
Doon tayo sa taas!
Ano ginawa mo t-shirt?
Kukunin ko yung
Sa pen shop.
Dami equipment, ayun oh.
ano, Ferrari.
B N Y.
Sa taas tayo, akit tayo.
Tara te, tara te. Kailangan namin te, may meeting na kami dun te.
Ano ba ito shopping galore? <laughs> Guys, ano ba? Magtago-taguan na tayo.
Guys, tatago-tago na tayo.
Ready na.
Dapat kampi-kampi to ah.
O, oh, kampi-kampi. <laughs> Ay, kampi-kampi ha. Tago-taguan. <laughs> Tago-taguan. Halika na.
Buko mo na.
Si mami mo taya. Ano na? Babayaran na ba? Uy, te. Stop na yan.
Hindi ako
<laughs>
Akit, akit, magbabayad na tayo.
Akyat uli.
Magbabayad na tayo, nandoon yung sa bag. Hindi, ando doon yung sa bag.
Hindi, kukunin niyo
Ano ni bag niya pa? <laughs> Babalikan niya. Desidido.
Kunin mo yung bag, tapos magtatago na ako.
Desidido. Wala ka na bibilin daw.
Pero pa mamaya ikot pa tayo, tapos na. May second bag kami.
Ay, te, te, te. Na-stuck up. Wait. Yan.
Dito pa yung burger namin, no? Made in Sampaloc.
Is a must. Ano, bibili ka pa? Wala, tas wala tayo kay Christian. Ano ba? One, two, three, go.
Sa pen shop na tayo. Hindi na, hindi mo kailangan buhatin.
Tangi, kailangan mo buhatin. May... <laughs> Halika na!
Cashier. Ay, yung bago pa pala.
Hindi mo muna sa floor, yung bagyo kasi. Kunin mo yung bag doon, sa cashier floor.
Saan ba yung cashier ko?
Doon tayo mag-cashier four.
Doon tayo, doon tayo.
Kasi malapit yung cashier four dun sa Robert.
Saan dito tayo sasabi mo? Wala, wala ka doon takas, may gasgas ako.
Saan ba? Gasgasan ka?
Oo, oh, nagasgasan ako. <laughs>
Hindi ka mo na yun. Okay. Saan ba tayo niya?
Doon sa may gilid eh.
Ayan, doon tayo.
No. Hmm? Ano yan?
Ano yan?
Gas.
Saan?